Hey, what's up mga kaballers? Maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balitang gusto na ngang kunin ng San Antonio Spurs si Austin Reaves sa Los Angeles Lakers at ang balita naman patungkol sa maitutulong ni Al Horford sa Warriors. Alamin, tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga muna tayong dumako mga kaballers sa balitang gusto na ngang kunin ng San Antonio Spurs si Austin Reaves. Alam naman nga po natin mga kaballers na isa ang San Antonio Spurs sa mga team sa West na talagang nag-aabala na mas maging malakas pa ang kanilang team dahil na rin naman sa gusto nga nitong makabawi sa susunod na season dahil di naman sa pag-ano mga kaballers ay talagang nangulelat sila. Kahit man nga napunta sa kanila si De'Aaron Fox ng nakaraang season, sa ngayon nga po mga kaballers na makakapag-penetrate na naman ang Spurs ay may isa na naman nga silang tinatarget na player na kasalukuyang available na ito. Base sa balita, gusto nga daw kunin mga kaballers ng Spurs si Austin Reaves upang kumumpleto sa Power Big 5 na balak buuhin ng San Antonio Spurs para sa susunod na season. Sa katunayan, handa na rin naman nga po mga kaballers si Austin Reaves na lumipat na ng ibang team dahil na rin naman sa hindi na nga nito pinansin pa ang bagong kontrata na ino-offer ng Lakers sa kanya. Bukod pa dyan, out of spotlight na rin naman nga itong si Austin Reaves sa Lakers dahil sa pagdating ni Luka Doncic. Kaya hindi talaga mahihirapan ng Spurs na kung gugustuhin ni Austin Reaves na mapunta sa kanila ay talagang mapupunta sa kanila ito. Samantala, pumunta naman tayo mga kaballers sa balitang maitutulong ni Al Horford sa Warriors. Well, sa ngayon nga po mga kaballers ay marami na ngang mga fans ang nakaabang sa tuluyang pagpirma ni Al Horford sa mga darating na araw sa Golden State Warriors. Kaya naman pag-usapan naman natin mga kaballers ang maitutulong ni Al Horford sa GSW sa susunod na season. Well, kilala naman nga natin si Al Horford mga kaballers sa posisyon na power forward at minsan ay nagsisilbi rin itong sentro kapag kinakailangan. Si Al Horford nga po mga kaballers ay isang masipag na forward pagdating sa depensa. Kaya ito nga ang unang maidadala nitong malakas na impact sa Warriors ang kanyang depensa sa ilalim. Bukod pa dyan mga kaballers, malaking factor nga itong si Al Horford pagdating sa rotation at mga pick and rolls Dahil mas maayos ito gumalaw at kayang-kaya gumawa ng move para makapagtala ng puntos sa ilalim. Kaya sobrang babagay ito sa mga paint play ng Warriors, lalong-lalo na sa mga kick-outs. At ang pinaka-importante nga dito mga kaballers kay Al Horford, yan ay ang pagkakaroon niya ng shooting sa 3 points na masasabi nating wag na wag mo talaga itong bigyan ng spot sa mga gilid ng 3 points dahil marunong nga itong pumukol. Kaya sobrang babagay nga ito sa Warriors, lalo pat magkakaroon ng GSW ng dalawang Draymond Green dahil pareho itong may tira sa labas. Ngunit syempre hindi natin maikakaila na marami pa nga itong maa-unlock na galaw, lalo pat mas mahuhubog pa ito dahil alam naman natin ang Golden State Warriors na magaling sa pagpapagrowth ng mga manlalaro. Kaya abangan natin talaga ito mga kaballers. So yun lamang, yan lang na muna ang ating pag-uusapan sa ngayon. Pindutin ang subscribe and hit nyo na rin ang notification bell para sa mga susunod na update sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.